Sa top story of the day, nabutang ang pangalan ni Uswag Party List Representative Jojo Ang sang nagpasa sang counter affidavit ang isa ka district engineer sa Batangas nga nagapanginwala nga nagtuyo ini nga mang-bribe kay Batangas Congressman Leandro Leviste. Ang involved sa kaso amo si Abelardo Calalo, district engineer sang Department of Public Works and Highways. Sa iya nga affidavit, nagpahayag si Calalo nga ang akusasyon sa iya amo ang distorted version sang kamatuoran. Gintawag niya ini nga parte sang pamulitika. Paathag sini, ang kwarta nga yara sa iya nga posesyon sang siya ang naaresto ang parte gid lamang sang donasyon nga suno sa iya ginmando ni Congressman Ang nga iya nga tipunon. Pahayag ni Calalo, ginsugo siya ni Congressman Ang nga mangkolekta sang donasyon halin sa mga kontraktor nga sakop sang iya distrito bilang pagpakita sang suporta para sa mga proyekto kag programa ni Leviste sang Mayo. Pahayag pa ni Calalo, nakakolekta siya sang gamay lamang nga amount halin sa isa ka kontraktor. Ginpahayag man sini nga wala siya sang intensyon nga maghatag kay Leviste sang kwarta nga yara sa iya posesyon sang nagkitaay sila sang Agosto. Suno sa iya, sang nagkitaay sila ni Congressman Leviste sa iya nga opisina, si Leviste ang may gusto nga diskusyonan ang natuhoy sa mga kontraktor kag kon bala fixed ang project bidding. Ginpahayag man sang district engineer nga si Leviste ang una nga nakamensyonar sang porsyento sang kwarta nga halin sa mga kontraktor. Matandaan nga ginaresto sang damlag lang ang amo nga district engineer bangod sang ginaalegar bribe attempt kay Leviste, apang sang ulihi nakagwa man matapos nagpiyansa sang 150,000 pesos. Nag-file sang kaso si Leviste nga kaangot sa corruption of public officials and violation of the Anti-Graft and Corrupt Practices Act batok kay Calalo bangod sang alleged attempt nga suhulan siya para nga mauntat ang imbestigasyon sa flood control project sa Batangas. Sa kasagsagan sang amo nga isyu, nagmando si anay Public Works Secretary Manuel Bonoan nga isuspend si Calalo sa DPWH. Ginatinguhaan sang Bombo Radyo nga makakuha sang sabat halin kay Congressman Ang kaangot sa sining nga isyu.